Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Guys, tingnan nyo to. Ganito life hack pag wala kayong pamparpaint na sasakyan. Ayan. Bili lang kayo nito. Mura lang to. Nabibili lang yan sa Shopee. Pwede nyo add to cart to.
Hindi nga.
Ayan guys. Oh. O, di ba? Ayan guys, oh. Hindi na halata. Tingnan nyo.
Paano mo mahalata? <laughs> Wasak naman pala.
Ma, oh! Ma! Ma, oh.
Palaban eh. Andyan si nanay.
Ma! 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 Ma!
Ayan. <laughs> Pauwi na si nanay. Good luck, kuya. Lagot. Nakaw, nagalaw. Imbis pa uwi, papark ulit. Imbis pa ganun, gumanon. <laughs> Sinundan yung araw. Tataka siya, paikot-ikot.
Mabuhay! Good morning! Welcome to Sugba Lagoon, Siargao!
Wow.
Tanggam.
Yeah. Welcome to Mobile Legends!
Ay, mo yan.
Naaya.
Palit ra one for day.
One fourth na asukal.
Asin lagi ni day.
Asukal na yay. Ako lang gisbuhat lang og asin para di ul migason.
<laughs> Galing ah. Marunong pala magbasa ang langgam. Ah, sakto sakto ra sa kadagan sa asin. <laughs> Lasang dagat. Aba, kakaiba yan ah. <laughs> Lang niya. Ano ba yan? Istorbo kayo. Natutulog si Whitey. Pahingi talaga mga pusa, no? Pag nag-aaway. Ano ba? Hindi sila nag-aaway. Agmaya. Agmaya. Nako po. Sana yung kapatid ko. <laughs> Akala niya nahulog yung kasama niya. <laughs>
Corrected by Bebe Molang. One. Hindi ka man pumasa, pero pumasa pa naman sa puso ko.
Talaga.
Totoo yan.
Pero minus five.
Biyernes!
Only Philippines will understand.
Sabado! J V.
Beatbox pa.
Hindi pa nga nakakapagpahinga yung tao. Lunes na agad bukas.
Linggo.
Ang daming project, ang daming assignment.
Lunes na naman, kakapasok ko lang sa school, gusto ko nang umuwi. Wala na ang baon, bobo pa yung katabi.
Yung nag-asawa ka, pero rich kid. Ah. Ganda lang ngiti natin ah. Buhay pa. Okay na sana eh. Yung nakalimutan mo, thirty years old ka na. <laughs> Rumurupok na yung buto. Bilis naman ng taon eh. <laughs> Paano? Paano ka pa? Paano makakabenta? Ang bilis. Nahabol tuloy ni ate. Kahit saan saan napadpad. <laughs> Hmm. Wala pa tsinelas. Nabol nga.
Habang may buhay, may Habang may buhay, may Pagsubok.
Pag-asa. Pag-asa.
Dahil tayo katiwala ng Diyos na talagang ang ating buhay ay may, mayroong, habang may buhay, mayroong, habang may buhay, may pagbangon. Kung hayaan na kapag meron kayong pinagdaraan ng pagsubok, ay hindi kayo babangon.
Bali pa rin.
At kapag mayroong pagsubok at mayroong pagbangon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay na habang may buhay, may, habang may buhay, may pag-ibig. Saka pa lang natin mauunawaan at matatanggap na talagang habang may buhay, may, habang may buhay, may, ayaw nyo nang sumagot.
Pinadala kayo ng monoblock na upuan. Pero di sinabi yung size. Alit naman. Pagbata. Nako, kamukha ni Ninya. Magkawig.
Kamukha ko nga si Ninya.
<laughs>
Tapos tingnan mo pag na ganun. Kamukha ko, natatakot ako sa sarili ko. Parang ako dampak ni Ninya. Ay, nagulat talaga ako sa sarili ko kanina.
Ninya, ano?
Gampanan mo na. Panindigan mo.
Sumakses ka eh. Doon mo sabi na sumakses ka.
Uy, akin yan ah. Huh?
Nay, ito bigas mo na yun. Ano?
Oh.
Sorry.
Ano ba yan, Bi?
Oh.
Akin to eh.
Ay, ang aga ko ng bigas. Ay, bigas mo na yun. Sorry. Bihira ka, magkaparas lang kasi ka ng bigas yun ah.
Yung feeling mo na maganda ka pa sa kanila. Feel na feel niya eh. <laughs>
Nak, bumili ka nga muna ng toyo doon sa tindahan. Yung nagluluto yung mama mo.
Mamaya na, Papa. Pinapalipad ko pa itong saranggola ko.
Bakit nakakain ba yung saranggola mo?
Eh bakit, Papa? Lumilipad ba yung tuyo mo?
Sumasagot na.
Makikita mo sa imagine mo, success ka eh. Bigla kang sumakses eh. Pero step by the step pala.
Louis Vuitton ah. Sumakses nga.
Bago ka sumakses. Pero yung na-imagine mo, biglang kang sumakses.
Ah.
Ang galing ah. Kailangan tumakbo ka na.
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay busy-busy siya sa kanyang negosyo.
Galing kamot oy.
Sa mga kabataan dyan, manong ulam. O sa mga... Ring light. Oh. Ganda talaga ng nabili ko sa Shopee. Ayan o. Oh.
Yellow basket.
Sa yellow basket below with ticket na yan.
Para
Char! Love you, sir.
Parang di mahuli. Pinakain.
Mitsubishi. No, no,
No, Jin. Opo. Maganda naman asawa ko. May pagka.
Pedro ka, manager ah.